Mga membro ng Sharon yan. Eto na. Na Sharon ko. Ayan na sinaron ko. <laughs> Dalawa yan. Meron pa sa, ila sa ilalim. Ayan no, isda. Isda yung malalaki. Mga prito. Ayan, yung na Sharon ko. Ito yung Sharon ng ano, kasama ko. Oh, puro lechon ang kinuha. Balik pa tayo kung ano, ano masasharon. Okay.
Pica, dice que pica.
Kukunin ko yung ano.
Está picosísimo.
Wala na eh. Wala nang gustong kumain eh. Pinamimigay, tatapon na. Diyan, diyan na yung basurahan eh. <laughs> Inilapit na yung basurahan na green eh. Ayan oh. Kasi yan ang ano eh, basurahan ng pagkain eh ito. Itong lechon.
Good when you make lechon kawali.
Wala, ayaw. Itong tinola ang ano, kumuha ko ng konting tinola.
Lechon kawali. Ah, no more na din yung ano niya.
Ah. Tingnan natin yung ano.
Bakit yung ano nga, hindi siya dry.
Mga pinya.
Bukas pa pala.
Wala, ay, ayaw ng ano, ng adobo oh. Sayang yung adobo. Maalat, maalat kasi.
Kung hindi lang maalat yun, yan ang kinuha ko.
Wala na, tapon. Itong ano, itong chicken na to, chicken mole. Yung pinaliguan ng ano, ng chocolate, dark chocolate yan eh. Itong dark chocolate nilagay ito eh. Kaya lang wal, ayaw ko ito, ganito kasi mapait. Dahil, dahil dark chocolate yung mole, mole chicken.
Mole.
Pero ang lalaki ng ano, yun, tignan mo yung kalahati yan, no? Kalahati ng chicken na yan, no? Kalahati, oh. Tapos lagyan ng sesame. Walang may gusto, ayan. Nagsilayasan ng tao. <laughs> Wala na, ayan, ayan, oh. Wala nang tao. Oh, sara, mag, magtapon na. Maalis na tayo. Kuha tayo ng maiinom, tapos alis na tayo.
¿Qué más? ¿Nada? Pinche Red Bull Fly.
Yung juice. Juice inside, on the, on the bottom. The pineapple juice, kung ano-ano.
Nada. Nada.
Okay. Bye-bye. Wala. Sino magtatapon? <laughs> Linayasan eh. <laughs> Linayasan. Ah, tara na, tara na, Lilibet. Yung ano namin, yung Sharon namin. Okay, kasi hindi pa kami tapos magtrabaho eh. <laughs> six thirty pa ako uuwi eh. Eh, ano lang ngayon. Okay, okay, bye-bye na.
Magalín, you're, you're the best.
Memito. Go, go, go and eat, Memo.
Sí, ya, ya, ya fui.
Go, go and eat.
Dime pescado.
Okay, okay. Ano?
Oh, dito tayo, pauwi na tayo. Ilagay ko na sa ano, sa locker ko ito. Ito, ito yung mga trabaho ko eh. Ito, naka, nakasindi. Ibig sabihin, kailangan kasi yung, yung ano dito, yung plato dito, mainit. Ayan. Umaandar, ayan. Ito plato, ito cover. Yun ang trabaho ko, magkakarga niyan para ano, bukas. Kasi may plated kami na one thousand bukas. Okay, yan lang. Ito, nagbalot din ako ng ano, ng mga plato kasi dinadaanan ng tao eh. Hey! Oh!